Magandang araw sa ating lahat mga boss. Andito na naman tayo ang iyong lingkod, si Clifford Dama Vlogs. So ngayon mga boss, may nakalaban ako, isang demigod player mga boss. Napakagaling, malakas na player mga boss. Sa laban ko ngayon, nag-aano siya sa Blitz ngayon, siya yung top 1 sa Blitz ngayon. So sobrang galing mga boss, si Master GLYN. So shout out sa iyo Master GLYN. Kung sino ka man idol, nice game. So sabi ni Master GLYN, iba-vlog ko daw yung laban namin. So walang problema yan Master. Yan talaga yung gusto ko. Yung mga may mga laban ako na maka-covered up para meron ding makikita yung mga bago kong followers, tapos yung mga kaibigan nating damador o subscriber, para meron din silang aral na mapupulot sa laban na ito. So shout out sa iyo Master. At kung sino yung hindi nakakita ng mga bakbakan ko mga boss na ina-upload, pwede din kayo mag-visit sa my YouTube channel mga boss. Please visit Clifford Dama Vlogs. Andun po lahat mga boss. Doon ko po talaga ina-upload yung mga bakbakan na mga solid din talaga mga boss. Meron talaga kayong aral na mapupulot. So <clears throat> ito yung game 1 namin mga boss ni Master GLYN. So shout out sa'yo Master. Napakagaling mo. Malakas talaga mga boss, malakas. Solid din, solid. So game 1 mga boss, tumira ako 115. 313 siya mga boss. So nagreal lang ako ganyan mga boss. Tapos 116 siya, 314. Pag 5-1 niya mga boss, tumira lang ako ng 5-1 din. Pag 16-13 niya mga boss, yung tinira ko dito mga boss is 9-5 lang timing. Tapos nag 5-1 siya mga boss, 116. Dito lang ako tumira sa may 5-4. Tapos pag 9-5 niya mga boss, nagpakain ako ganyan, break. Tapos tumira siya ng 5-1. Tapos yung tinira ko dito mga boss is 8-3. Tapos 7-3 siya mga boss. So sinalag ko lang 11-6, kain, kain. Kain siya. Kumain ako doon sa may 6-14. Tapos sinayang niya ganyan mga boss. So pinabayaan ko na lang. Tumira lang ako ng 16-13. Kain, ganyan. Kain. <clears throat> Sa posisyon na to mga boss, medyo alanganin ako sa posisyon mga boss. Nakapurma kasi yung pag-break kanina sa mga pisa mga boss. Pag ganito yung pormada mga boss, parang mahihirapan kayo. Kasi Kasi yung ginawa ko dito mga boss is tumira siya ng 4-16. Kung magpapaatras din ako mga boss, kung magpapaatras lang ako pa simple dyan, atras ko to 14, matitirahan niya ako ng 12-7. So malulugi na rin ako mga boss. So yung ginawa ko dito mga boss is tumira ako sa may 10-6. So may sikreto din pala dito mga boss na pangpanalo na tira talaga. Dito lang sa may ano mga boss, 16-14 pakain ganyan. Tapos pakain siya doon, 6-2 dalawa, so kain siya dalawa. So hindi na maabutan mga boss. Kasi pagtira ko ng 6-2 mga boss, naka ano na siya, 13-3. So magaling talaga, magaling din talaga to si Master GLYN. So napasok ako sa pormada niya. So shout out sa Master, nice game idol, solid talaga, napakagaling mo idol. Saludo din ako sa player na to mga boss, magaling, magaling din talaga. So nagpakain lang ako dito mga boss sa 13-3 ganyan, kain ako. Tapos nag 3-8 siya mga boss, tumira lang ako ng 3-8 din. Pagdama niya mga boss, umilag lang ako. Tapos tumira siya ng 12-14 mga boss, tumira lang ako ng 14-15. Tapos pagtira ko ng 14-15 mga boss, sumuko na po ako dyan. Wala talaga. Badibag talaga si Shadow Pine mga boss. <laughs> Sumuko na po talaga si Shadow Pine mga boss. Badibag talaga. Naubos na yung swerte ni Shadow Pine. <laughs> So shout out sa'yo Master GLYN. Nice game idol, nice game. So game 2 tayo mga boss. Ako naman yung black, siya naman yung white. 116 siya mga boss, 115 na ako. 214, 314, 51, 51 din mga boss. Pag 6-2 niya mga boss, tira lang ako 8-3. Pag 16-13 niya mga boss, tumira ako 12-8. Tumira siya 115 mga boss, magaling talaga. Magaling talaga to si Master GLYN. So shout out sa Master. Tumira lang, sinalag niya lang ng 10-6. Kung didipinsahan ko yan mga boss, malulugi ako. Kung titira lang ako dito sa may 14-16, pagkain-kain mga boss, malulugi ako ng isa dyan. Malulugi ako dyan mga boss. So ang magandang tira talaga pag ganyang posisyon mga boss is dito lang sa may 116. Sundan mo yung tira sa ano mga boss, barisyon na nasa libro. Pagkain ganyan mga boss, pakain ka lang din ganyan. Tapos 9-5 siya timing mga boss. So kain na ako 16-2. Pagkain niya atras ganyan mga boss. So <clears throat> Tumira lang ako ng 6-1. So iba yung variation ko mga boss ha. Kasi parang dito rin ako sanay. Pero hindi talaga yan ang ano yung kadalasang tinitira ng ibang player mga boss. Yung iba dyan is nagna 9-5 sila or nagti 10-5. So depende na sa inyo mga boss, pero para sa akin ito yung variation din na medyo nasasanay ako. <clears throat> Pagkain ng 7-15 mga boss, sinayang ko lang ganyan. Tapos tumira siya ng 12-7. So magaling din talaga mga boss. Magaling din siya mag-timing mga boss. 12-7, magandang timing yung 12-7 din. Kahit atras ganyan, tumira ako 10-6. Pag 7-2 niya mga boss, tumira ako ng 6-2. Tapos tira siya ng 3-13 mga boss, tumira ako 9-5. So magaling to si Master Glenn. <laughs> May ano din, <laughs> pinapasok niya ako sa ano mga boss, kasi tumira siya ng E3. So ako naman na ano, nagmamadali. <laughs> Inano ko agad mga boss, dinalawa ko agad. So yan nga, eh, pag ano talaga mga boss, no, pag mga level ng ganito talaga mga boss, kailangan din talaga natin pag-isipan kasi kung pwede ba tayo pumasok doon or hindi ba. Kasi <laughs> dinalawa ko agad mga boss. Malulugi pala ako dito sa mga boss. Oh. So sa mga bago ko followers dyan mga boss, tingnan nyo itong mga ganitong pormada. So sana may aral kayo mapulot dito. Dinalawa ko ganyan mga boss. So akala ko makakalamang ako. So may tira pala sa 3-14 ganyan mga boss. Kasi kung dadama ako dyan mga boss, talo na ako agad. Kung dadama talaga ako, kung magdadama ako sa may 12 mga boss, talo na ako agad. Kasi may tira siyang pakain na 11-7. Dalawa, dadama siya sa may 9. So magaling talaga. <laughs> Dito ako sa paglalaro kanina mga boss, dito ako natawa. <laughs> Natawa ako sa <laughs> no, matatalo pa pala ako. So nung ano ko dito mga boss is naghanap na lang ako ng tabla. Sana makatabla tayo. So tumira ako 5-1 mga boss. So pagkain niya ng 11-3 mga boss, tumira ako ng 11-6 timing. Angat na ako mga boss. Pag 6-2 niya mga boss, tumira ako ng 6-2 din. So napatira siya ng 2-15 mga boss. So sa ganyang posisyon mga boss, medyo nakaano ako mga boss, nakahinga. Kasi malilit siya ng timing mga boss. Nung pagbilang ko dyan, nagpakain na ako ganyan mga boss. So malilit siya ng isang timing. So nakauna din ako mga boss. Ganyan, 3, 14-16, or baka sinadya to ni Master Glenn na makatabla ako. Kasi <laughs> sabi niya i-upload ko. So <laughs> baka pinagbigyan lang ako ni Master Glenn. So shout out sa iyo Master. Nice game, nice game. So umabante na ako mga boss kasi gusto ko talaga makatabla. Abante siya 2-15 mga boss. Diretso lang ako sa 4-5. Tapos diretso din sa mga boss, dumama ako sa gitna. So pag tira niya ng 14-3 mga boss, pinakain ko lang ganyan. Tapos kumain ako sa may 9 rin. 7-3 sa mga boss, timing pa ako sa may 9 mga boss, balik ako. Pero pagdama niya mga boss, nag-agree draw na po kami. So shout out sa iyo Master Glenn. <laughs> Nice game, nice game. Sana sa mga bago kong followers dyan at yung mga kaibigan nating damador o subscriber mga boss, kung sino yung gusto magpa-shout out mga boss, mag-comments lang po kayo sa may comment section para isa-shout out ko po kayo sa next video. Tapos sana sa mga bago po ko ding mga followers mga boss, ay may aral kayo napulot doon sa laban na yon. So bago matapos itong video mga boss, may isa-shout out lang ako mga boss. So shout out sa iyo Master number 1, medyo number 1 din ito sa ano mga boss, medyo malakas din yung pangalan niya sa social media sa dama ngayon. So shout out sa iyo Master John Pakulba ng Gensan. And shout out din sa iyo Idol <clears throat> Eddie Pinkian ng Cebu. Shout out sa iyo Master. And shout out din sa iyo Idol Mervin Patinga. And shout out sa iyo Master Otter ng Cebu, Dalagit, Mantalongon. And shout out din sa iyo Master Fidel Alvarado ng Cagayan de Oro City. And shout out sa iyo Idol William Picardal ng Ilocos. And shout out din sa iyo Boss John Balasi ng Siquijor. And shout out sa iyo Idol Toto Silma ng Masbate City. And shout out sa iyo Master Ryan Sisa the Magician. And shout out sa iyo Idol Ronald Laspunya from Lapu-Lapu City. And shout out sa iyo Idol RJ Iyong ng Mindanao, Zamboanga City, Sibugay, Municipality of Artelem. And shout out sa iyo Master Ryan Chris Kamingay Balansag ng Libaong Panglao, Bohol. Shout out sa iyo Boss Angelito Plazo from Cebu. And shout out sa iyo Master Erickson Encaliado. And shout out sa iyo Master Aaron Ang Malakas. And shout out din sa iyo Master Larry Dama PG ng Dimiao, Bohol. And shout out sa iyo Master Muni Bindana ng Zamboanga City. Shout out sa iyo Master John Lee ng Palumpon, Leyte. And shout out din sa iyo Boss Gelvin Pamiron Rama ng Padada, Davao. And shout out din sa iyo Boss Oscar Amakin, champion ng Panglao number 1. And shout out din sa iyo Master Doydoy Olaer ng Carcar, Cebu. And shout out din sa iyo Master Ireher Cantoria Hiser. And shout out sa iyo Boss EG Biso ng Caloocan City. And shout out sa iyo Master George Lutina ng Batuan, Bohol. Shout out sa iyo Master Roland Tranquilero Soberano ng T'boli South, Cotabato. And shout out sa iyo Boss Glenn Ray Ngujo aka Barbits ng Cebu. Shout out sa iyo Master Melvin Alauria. And shout out sa iyo Master Dondon ng Valenzuela City. So yun lang mga boss. Maraming salamat at keep safe sa ating lahat mga boss.